Hello, ah, ayun, ah, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Yung sila ate, bagong relocate daw dito. Ayan. <laughs> At ah, update natin nung last week, ah, nag-video tayo.
Pagiging nakita namin kayo.
Agang babae <laughs> po. Kumusta po? At ah, ngayon, ah, merong nang narelocate dito sa mga bahay na to. So ayun sila ate, yung mga narelocate na dito sa bahay na to. At ah, mukhang lahat itong bahay na to papunta doon. May mga nakatira na. So ang sabi kasi sa atin nung ah, April eleven, ah, may mga marerelocate na nga to. Pam, ah, from Bacoor lang ang pagkakaalam ko din. So mamaya tatanungin natin si Ate Titing. Lilipat natin kung ah, para mas makita ninyo yung ano, yung lugar. So ito, itong mga bahay na to nung last week, ito yung ah, video natin at ayun, may mga nakatira na nga, ayun na nga sila ate oh. May mga na-relocate na. Ah, tanungin natin kung taga saan sila. Mukhang lahat na itong bahay na to. Kasi yun, may mga kurtina na, may mga, kumbaga inaayos na nila yung kabahayan. Ate, sama ko kayo sa video ko, te, ha? Tanungin ko kayo, saan kayo?
Para naman makita namin kayo ulit.
<laughs> Ganun ba?
Lagi namin pinapanood kayo.
Ay, salamat po, ate. So, saan kayo galing, te?
Sa Bacoor po.
Saan sa Bacoor? Sa Pote, ah, sa Pote.
Pote dos.
Ah, okay. Kailan ano kayo nalipat dito?
Yung eleven lang po.
Nung eleven nga, tama nga yung sabi ni Kuya, mga eleven daw, may marerelocate na dito eh.
Opo.
So, yung isa dito sa ano, nasa, nasa kabila, yung, ah, bali ng pamilya kayo, te?
forty-nine po.
forty-nine. So, lahat itong bahay na to dito kabilaan.
Ito kabilaan po. Saka meron din pong doon.
Lagi itong nanonood si Otol eh.
Ah, ganun ba? <laughs> Salamat sa ganun ba?
Ito namin ito pinapanood eh.
Salamat po sa inyo.
Sinisimulan ko lang ito sa ano.
Salamat po. Ay, ano naman ano masasabi ninyo ate dito sa pabahay na to?
Ah, okay naman po kami dito.
Oo nga.
Medyo maganda naman.
Oo. Tsaka garantisado na yung bahay, konkreta na. Tsaka wala nang kaba. Nasa subdivision na din, di ba? Eh, <laughs> ah, ganun ba?
Tuwang-tuwa ako nung makita kita eh.
<laughs> Kumusta po?
Nakilala ka kita.
Ah, <laughs> abuti po, meron na kagad kayong kuryente, no?
Ay, hindi po. Sa meter pa lang.
Sa meter pa. At least kahit pa paano, nakabitan na kagad kayo antimano. So process na lang yan, Meralco, mga ilang three months, oo nga.
Three months na po eh. Four months, three months.
Oo, mga ganun talaga yung kaanuhan. Medyo, at least kahit pa paano, nakakapagsimula na kayo ng buhay nyo dito sa Naic, eh, no?
Kaya ngayon nga, nagdidemolish na yung ano namin doon.
<laughs> O kaya eh, talagang for development na talaga yung lugar ng Bacoor eh. Halos lahat na, no? Halos lahat na.
Ito na lang ang...
Oo.
Pero marami daw, may nakabang na din daw yan eh.
Oo, halos lahat na may mga reserve na hindi nga lang na ano. Dito nga sa may Maliksi, may mga nakaano na rin pero hindi pa rin sila na ano, parang nauna pa kayo sa kanila. Mga naka-line up o sa Maliksi.
Mamalik siya.
Di ba ang haba, no? Coastal area yun? Ang dami pa doon.
Madami pa rin ba?
<laughs> Oo, <laughs> mamuno-muno pa.
Nag-upload kami doon tapos wala pa kami ano eh.
Oo, pero ano lang naman yan, yung parang may nakaabang na din. Oo, sasabihin nyo na rin lang doon sa parang sa developer nung ano.
Kanina po nagpasa pala kami na.
Oo, ah, oo, ganun talaga. Para doon sa connection na nung ano. Usually may mga ano na naman yan, itatap na lang yan sa ano niyo, tapos para doon sa metro, the rest okay na.
Sa, sabi kanina doon sa opisina, Three months na po.
Mm-mm. Yung kuryente, pero yung tubig, tingin ko madali lang. Yung kuryente, ah, parehas lang. Ah, ganun ba?
Kasi, hindi daw, yung one month, bali sa materyales.
Oo. Mm-mm.
Tapos, ganun daw.
Ah, oo. Oo nga.
Kaya
Pero aba-aba kahit pa paano, meron namang makukuhanan pa na ano, no?
yung bali doon po, na, may ano na sila, tubig, tubig.
Oo. Ah, may bayad.
Tatlong piso po isang timba.
Isang container, oo.
Container. Bali, ito nga, ten pesos.
Ay, oo. Tiyaga-tiyaga na lang.
<laughs> Tagal.
<laughs> Sige, sige ate, salamat sa inyo, ate. Thank you, thank you.
Sige po, bye-bye po.
Sige po. So, ayun, ah, sila ate from Bacoor. May mga nakalipat na may mga narelocate na dito sa bahay na to. At yan yung ano. <laughs> Ganda hapon po. <laughs>
Ayun na kuya, oh.
Oh. Ah, ganun ba? <laughs> Hello po sa ate. Hello po, sama ko kay ate sa video ko, te. <laughs> Ayan.
Nung di pa kami nalilipat dito, titignan ko na yung videos.
Ah, ganun ho ba? Saan ho kayo? <laughs> Dito.
Hindi, nung simula
Nasa anak ko po.
Ah, anak mo.
nung nag-ano ka, nung, nung nag-vlog ka,
Ah, nag, nagba-vlog na, oo.
Kasama na. Yan talagang una-una pinanood namin eh.
<laughs> Ganun ba? <laughs> Oo, at least kahit pa paano, nabigyan ko kayo ng konting feedback regarding dito sa mga pabahay.
Sabi, hindi lang talaga namin na, bu- nagsimula kami tanghali hanggang naghapon kami pina,
na personal na rin
Ah, ganun ba?
pinapanood ka namin.
<laughs> Sal- sal- salamat po, salamat po. <laughs> Kasi nung last time ako nag-update dito, sabi nga may mga malilipat, kaya ah, bumalik ako dito para tingnan nga kung meron na talagang nalipat. Kasi sabi sa akin ni Kuya, yung taga rito lang sa kabila, yung mismong taga Naic, may marerelocate nga daw dito na parang taga Bacoor nga. Kaya sabi ko, sige, tingnan ko nga. Tapos may nag-request din sa akin doon, dapat daw dumiretso daw ako doon sa may banda sa kanila. Sabi ko, <laughs> sige, babalik.
Ay, sakto nga. Sabi ko, eh, pinag-uusapan na namin na isang araw pa lang ata
Aga ba?
Sabi ni, sabi ng kapatid ko, sana dumalaw dito si Sir Delio.
yun. Oo, yun na yun, inaano namin eh.
<laughs> So, yun nga. Sige, sige po. At ah, sila po isa sa mga supporter natin sa ano. <laughs> Maraming maraming po salamat sa suporta ninyo. <laughs> At least kahit papaano, makakapag-umpisa na, di ba? Madidevelop na po unti-unti. Saka, mm, ito, baka matagal pa din yan.
Ito kaya, sir, kailan kaya yan?
<laughs>
Kasi yung tita ko, sir, ano din, relocate din sila.
Mm-mm.
Kaso, nung sabi nung nag-meeting sa kanila, puno na daw yung Naic, kaya sa Bulacan sila dadalhin.
Ganun ba? Mm. <laughs> Eh, nakikita, nakikita nyo naman sa mga video ko na napakadami pa mga ano.
Sir Delio nga, ang dami-dami.
Oo, dami mga nakikita ano. So siguro depende sa magiging usapan in between dun sa kapatid mo at saka dun sa sa L G U kung ano yung maano nila. Kasi kung makakaikot na kayo dito, dun pa sa kabila, ang lawak pa doon, ang dami pa.
Yun nga daw po eh. Kasi nung pinapanood ka lang pala, na wala pa kami dito.
Oo.
Talaga ang laki.
O kaya, <laughs> doon,
Kaya nung makita kita agad kanina, sabi ko, kilala ko.
<laughs> doon sa kabila, lapad-lapad po doon, ang dami pang mga bahay doon sa kabila doon.
Sabi ko, pag-ikot namin, ay, kilala ko.
Nagsisita pa lang na ano.
Sabi ko kay Sir Delio ko lang ito na nakikita na.
Oo.
Tapos ngayon,
Kaya personal na namin.
<laughs> Mm, ayun na nga. At least kahit pa paano yun, nandito na, nag-start na kayo ng ano buhay. Yung hanap buhay naman, pwede naman pumunta doon sa kung saan yung hanap buhay. Parang katulad din lang yung mga tumitira sa subdivision, wala naman hanap buhay doon sa lugar. So yung mga nakakuha sa subdivision, yung mga private subdivision, pupunta kung saan yung may trabaho, di ba?
kaya may idea na po ako sa Christoph, sa Savannah, sa Saint Mary Magdalene, sa Naic.
<laughs> Oo. Ganun ba?
Sa inyo lang po lahat yun eh.
<laughs> Oo. Diyan lang naman din yung sa kabila yun. Tapos may mga mura. At saka, nandito yung Sabana, usually one year kong hinanap yun.
Ay, ganun po.
Oo.
Saan po ba yung mata? Mala dito?
Saan lang po ba yun, sir?
Dito lang yung sa kabila. Pag yung way nyo to dito, pag ganun papunta kaliwa, pakana, pakaliwa doon, doon lang yung Sabana. So, <laughs> hindi pa, hindi.
Akala ko nga itong kulay na to Savannah rin po yan.
Tingin ko baka HYACINTH din ito. Pero yung Sabana, natutun din lang kasama ng Christoph. Kasi yung kulay pula dyan, ano yan, Parkstone.
Ay, yung kulay pula dyan, sir.
Yung kulay pula dyan. Tapos yung katulad ng kulay ninyo, ito yung HYACINTH. Ewan ko kung part pa rin ito ng HYACINTH. Itong lugar ninyo. O, Kalubkob din. Ito yung lugar. Ha?
Yung Nike View.
Yung Naic View, nandun lang sa kabila nyo. Dito sa loob mismo ng lugar nyo nito. Kapag ka nakakapag-explore na kayo, mararating nyo doon sa kabila. Yung highway dyan, papunta lang doon. Tapos yung Sabana, dyan lang. Yung hinahanap ko yung Sabana, may nag-request ako, lumalabas pa ako doon sa main road. Pinagtatanong ko sa mga local dito, hindi ko makita. <laughs> Ayun pala, nandito lang kasi hindi pa nga na ano. Sige, sige ate, good luck sa inyo ate. Thank you, thank you. So ayun na at uh, ayun na nga sila ate yung mga na-relocate na rito from uh, Zapote. <laughs> Ay, sige po, sige po.
Natutuwa na ako. Takbo na
Kumusta po, kumusta. Sige, yun at uh, lahat uh, nalipat na nga sila. Bali forty, forty-nine families din, no? forty-nine. forty-nine families ang uh, mga na-relocate ngayon dito sa may uh, Kalubkob. Itong uh, mga content natin, yung video natin nung last week at ngayon sila nandito. At yun nga, happy na naman sila na nandito na sila. Ayun nga lang problema, uh, matatagalan lang yung kuryente nila. three months daw sa, para sa process. Pero kahit papano, meron na silang submeter na uh, para magkaroon sila ng kuryente. Lipat natin. So ayan, no? Likot tayo dito at itong katapat nila eh mga bakante pa rin. At dito, so ito yung likod at ito yung uh, kasamahan ng mga na-relocate dito.
So ayan, katulad dito, ah, bakante pa rin yung lugar na to at ito halos lahat yung mga na-relocate ngayon dito nung ah, April eleven. So ito, katulad dito, meron na silang uh, submeter pa lang na para sa kuryente nila. The rest tayo, nakikigib pa sila kasi parang ipaprocess pa rin para doon sa materialis nung uh, sa tubig din nila. Ganun din sa Meralco. So ayun, at uh, nag-uumpisa na sila ng uh, magiging buhay nila dito sa sa Naic. At uh, ayan, at enjoy naman sila. <laughs> Mukhang happy naman sila. Napakarami na rin ng uh, mga tao dito sa lugar na to kasi may mga unang na-relocate na. Gandang hapon. <laughs> So ayun, oh. At uh, gandang hapon. <laughs> So ayan sila mga na-relocate ngayong uh, April eleven at ito yung lugar. At uh, halos may mga residente na rin dito sa lugar na to. So ayan, oh. Dito tayo ikot sa kabila. At uh, may sounds doon, baka makopyright <laughs> tayo. Ayan, napakadami na ring residente dito sa lugar na to maliban doon sa forty-nine families at uh, ayun, may mga dati na rin pala na mga na-relocate na. So ayan, kanya-kanyang uh, usually sari-sari store talaga <laughs> kadalasan yung mga makikita natin ginagawang negosyo ng mga residente na nare-relocate dito sa pabahay. So ayan, oh, may mga residente na rin dito. Dito rin sa kabila, oh. Dito tayo, lusot tayo dito. May sounds na kasi doon sa kabila doon. Kaya hindi muna <laughs> tayo na gano'n ng video doon. At uh, makaka-copyright to tayo. Gandang hapon, tay. <laughs> So dito lahat ng bahay halos may mga Nag-iiba yung uh, ano ng video natin, parang nalilita. Nako, umiyak si Utoy. So yun, no, dami ng mga bata doon, dami ng residente. At dito, at dito sa lugar na to. At uh, ayos oh, tanim sila ng papaya. <laughs> Ate at uh, isa pa sa mga <laughs> supporter din natin.
Kami po yung nag
Hello sir, uh, isa po sa mga <laughs> nag-ano din. Mga nadalo, taga Zapote din po kayo.
Opo, opo.
Ah, okay, sige po. Zapote Uno. Do- doon yung sa may palengke? May palengke mismo.
Opo, sa may loob po doon ng sa may court po ng Zapote.
Sa loob ng ano? Ah, okay. So, ay, kumusta naman po kayo dito?
Yes po. Okay po.
Kumusta naman po yung ano ng...
Ay, maganda po.
Oo nga.
Sobra po.
<laughs> Kaya, ayun na nga din at uh, talagang...
Salamat po.
Uh, siyempre, kung hanap buhay, doon na naman pupunta na lang, no?
Opo.
At least kahit pa paano, may maayos na na bahay, di ba?
Ah, yes po.
Ayun ang importante.
Sobra. Pasalamat po sa Diyos.
Kaya, oo nga.
<laughs> Ganda po talaga, sobra.
<laughs> Sige po. Kaya oo, at saka meron na laruan talaga na yung mga bata na ano.
Oh. Totoo po.
Sige po, sige po.
Salamat po.
Salamat po sa inyo.
Ito po yung anak ko, idol kayo, araw-araw.
Sige, salamat po. Ay, ay, hello po, hello. Kumusta, kumusta, kumusta.
<laughs> O, pa, pa, opo.
Sama ko kayo sa, sa video ko ha. Kasama ko kayo.
Paulit-ulit po yan, pinanonood yung vlog niyo.
Ay, hello, hello. Sige po, sige po. <laughs> Thank you.
Opo, thank you po.
Sige, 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 sige. Thank you. Sige po.
God bless po, sir.
Sige, God bless din po. Thank you po. Okay, so ayan at uh, nakapag-update na tayo dito. Nakita na rin natin yung mga bagong na-relocate na dito sa may uh, ng mga taga Bacoor. So bali forty-nine families niya at saka may mga nadadana tayo nag-music. At saka ayun, napansin ko din sa telepono ko dahil ang init ho ng panahon, ah, mga alas kwatro pa lang ng hapon ngayon, naghahang yung telepono ko, parang sumasama yung video niya. Nung kinapa ko yung uh, cellphone natin, eh, ang init <laughs> masyado, grabe. Kaya pala parang nag-aano na yung video ko. Sabi ko, bakit nga parang nagpuputol-putol? So yun, at uh, nakapag, uh, tawag tayo, communicate tayo dun sa mga na-relocate din na mga supporter din natin. Marami pong salamat sa kanilang lahat, sa kanilang suporta, katulad ni ate, sa ating uh, YouTube channel at saka sa mga videos na ina-upload natin. So shout out kay uh, Vincent Amor ba? Amore. <laughs> So yun, basta yun si, si Kuya, no? Si Kuya Vincent, shout out po sa kanya at uh, sa pamilya niya po. Maraming pong salamat po sa inyo, sa inyo pong suporta at uh, panunod lagi sa ating uh, sa ating YouTube channel at saka sa mga videos, no? Maraming maraming pong salamat kay ate, kay uh, Vincent Amor, no? Amor ba? Amor <laughs> basta Amor Ramon, basta ganun, Amore. Ganun po yung uh, din, basta Vincent lang yung mas naano ko sa kanya at sa pamilya niya, shout pati kay ate. Shout out din kay ate <laughs> na isa sa mga supporter natin na na-relocate na dito. Okay, so yun, go na tayo. Lipat naman tayo. Pagpahingayin natin yung ating C P kasi ang init.
Shout out nga pala kay ah, Kuya Benzel Amon. So shout out to sa kanya. Ah, maraming salamat sa iyo sa suporta mo. At ah, sa pamilya mo, shout out to sa inyo, sa family ah, Amon. At ah, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Thank you.